Hi guys! Samahan niyo ako. Sunduin natin yung nanay at tatay ko. Tara!
Ang pala mga kainday, baka nagulat kayo na kukunin ko yung nanay at tatay ko. Bali, pinagawan pala namin ng human standee yung nanay at tatay ko dahil tong video na to ay sobrang late. Dito nga pala kami nagpagawa sa may
Owen Decals. Baka gusto niyo magpagawa dyan mga kainday, ayan yung number niyo lang.
Itong video pala na to mga kainday ay nung graduation pa ng kapatid ko, kaya sobrang late upload na to. Ayan nga pala, nauwi na namin yung human standee ni nanay at tatay. Bali kasi ang bilin ng kapatid ko mga kainday pag graduation niya, eh dalhin daw yung picture ni nanay at tatay. Iyang nakakabit niyan sa may dingding mga kainday. Tingnan niyo naman yung human standee ng nanay at tatay ko, parang kinidnap mga kainday. May plano pala namin i-surprise yung kapatid ko dyan mga kainday, kaya nagpagawa na lang kami ng human standee kasi nga ang bilin niya, picture ni nanay at tatay, diba? Nakakaingit naman kasi sa ibang mga gagraduate mga kainday, nakasama nila yung nanay at tatay nila, kaya naisipan na lang din namin gawin ng ganyan yung kapatid ko. Paano mga kainday, tingnan natin kung anong magiging reaksyon ng kapatid ko. Bago nga pala kami magpunta ng Laguna mga kainday, eh, gumawa pala ako ng banner. Ang nakalagay dyan, I'm so proud of you kapatid ko, congratulations. Ayan nga pala si Bella, habang gumagawa ko nakatihaya. Ayan nga pala mga kainday, palayas na kami. At buhat-buhat ko na yung nanay at tatay ko. Ay, yung human standee pala yung nanay at tatay mga kainday. Siyempre, ayan yung pamangkin ko, always nakabuntot sa akin mga kainday. Naglalakad na pala kami ng pamangkin ko dito at hihintay na namin yung sasakyan mga kainday. Ayan nga pala si nanay at tatay. Napakaganda ng human standee nila mga kainday. Ayan nga si Silo mga kainday, parang gusto pang sumama. Ay nako Silo, bawal kang sumama. Bebe, malayo yon, baka mahilo ka sa biyahe. <laughs> At ayan nga pala mga kainday, dumating na din yung sasakyan na inarkila ng kapatid ko. At ayan, sinakay na namin yung human standee ni nanay at tatay. At medyo nahirapan dyan si kuya mga kainday dahil yung paa nga ni nanay at tatay ay <laughs> nahirapang ilagay. Este yung stand pala mga kainday, medyo malaki kasi. Bali, paalis na nga pala kami niya mga kainday at ayan, nag-stop over kami para kumain sila at tapos mag-C R na rin yung iba. Fast forward mga kainday, nakarating na nga pala kami dito sa may Laguna. Nakita kami ng kapatid ko dyan mga kainday, tapos tinago namin yung human standee ng nanay at tatay ko. Hinahakot namin yung mga gamit niya pero sablay mga kainday. Sa katimawaan ko at kain ako ng kain mga kainday, eh nakita niya yung human standee ni nanay at tatay. Tapos hindi ko na nabidyohan yung reaction niya mga kainday. Sabi lang ng kapatid kong mataba na, ate, ayan si Bilo to, nakita niya na yung human standing nanay at tatay, kain ka ng kain dyan. Kaya ayun mga kainday, hindi ko talaga na-videohan yung totoong reaction niya na nag-iiyak siya. Basta kumakain lang ako nun mga kainday. Wala akong pakialam. <laughs> Kaya ang sabi ko dyan sa kanya mga kainday, oh umiyak ka ah, ulitin mo yung <laughs> iyak mo. Kaya ayan, nagtatatatalon. Medyo emotional pa siya dyan mga kainday. Sabi namin dadalhin namin yung human standing ni nanay at tatay sa loob. Ang sabi niya, wag na. Pero ayun mga kainday, dinala pa rin namin. Forward right mga kainday, bali maaga kami nakarating sa Laguna mga kainday, mga alas siyete or bago mag alas otso mga kainday. Ayan, pananghalian na mga kainday, kaya nananghalian na kaming lahat dyan mga kainday. Ang start kasi ng graduation nila mga kainday ay alas tres pa. Kaya ayan, gutom ang lahat. Bali kakakain ko lang pero kumain ulit ako mga kainday. At ayun nga pala mga kainday, nag-start na yung graduation at humanap talaga ako ng lugar para mabidyohan yung kapatid ko. Siyempre mga kainday, minsan lang to sa buhay ng kapatid ko, kaya hanap ako ng paraan para mabidyohan ko yung kapatid ko. Ayan nga pala, tinawag na siya mga kainday.
F O one Generous H. Barreto, Region three. F O one Albert M. Santos, Region three. F O one, Philip Aldrin S. Social, Rico C. Garduña Junior, Region one.
At ayan nga pala mga kainday, tapos na yung graduation at picture taking na. At ayan yung kapatid ko, nagsisimula ng umiyak mga kainday. Sabi niya kasi sa amin mga kainday, huwag nang dalhin yung human standee ni nanay at tatay kasi malulungkot lang siya. Pero dinala pa rin namin mga kainday kasi syempre, wala mga kainday, gusto rin namin talagang dalhin yan sa loob. Di dahil gusto namin siyang paiyakin mga kainday ko, di dahil gusto namin siyang pasayin sa kabilang banda na meron kahit larawan lang ng nanay at tatay ko sa graduation niya. Alam niyo ba mga kainday na sobrang hirap ng pinagdaanan ng kapatid ko sa pag-a-apply niya dito. Bali parang taon-taon yata nag-a-apply to kada may hiring. Sa bawat apply niya mga kainday, ako ang kasama niya. At ako ang driver niya mga kainday dahil hindi naman niya kabisado yung papuntang Pampanga mga kainday. Kaya nga alis kami ng alas dos ng madaling araw at uuwi kami ng basang-basa mga kainday. Kasi mga kainday, naabutan kami ng ulan. Ay, ayan pala yung mami ng pamangkin ko. Sayang wala din yung kapatid kong lalaki. At ayan nga po pala si Hara. Thank you. Thank you kasi lagi kang andyan para sa kapatid ko. At kay mami, maraming maraming salamat din po. Bali mga kainday, puputulin ko na rin pala tong video ko na to. Yung food cart ko nga pala mga kainday, malapit na matapos. Malapit na rin akong makapagtinda mga kainday. Abangan nyo nga pala yung susunod na video mga kainday kung ano yung ititinda ko. Thank you nga po pala sa lahat ng nanonood ng video ko. Thank you. Bye-bye!